Magandang hapon. So, video tayo guys. May mga halaman ako dito guys sa aming site. Guys, oh. Ito yung site namin guys. Ipakita ko yung cemented sa ilalim. Nasa 10 feet na kami. Yan guys, oh, cemented na yan. Lumagabog sa ilalim guys, tapos mainit. Hindi kami pwede magtagal sa ilalim kasi parang inuubos yung ano namin, pawis. Ito guys, tinabunan namin guys, oh. Ito yung mga cemented guys, oh. Cemented. Yan sa ilalim guys, 10 feet na yan guys. So, napakaganda. Tiis-tiis lang kami dito. Lumagabog na guys. Nasa estimated ko 13 feet lang. Kasi nasa 10 feet pa lang kami. Init guys. Yan ang paa guys, oh. So perfect. Right side. Ito guys, oh. Ito yung klase ng semento nila guys. Kumuha nga na ako nito guys para ibala ko sa ano ko, ibala ko sa allocator ko. Ito. Mga ano nila. Maitim na guys, maitim. Yan guys, oh.
Ito guys, oh. Ito guys is sa ano to? 8 feet. 8 feet ito nakuha, oh. Itong cemented na to. So bawat ano nila guys, 1 feet ang kapal. Yan guys, oh, may halong mga maliliit na graba guys, buhangin. Ano. Ito yung sa 9 feet guys, oh. Ito guys, ito yung sa 9 feet na encounter namin. 1 feet rin ito. Yan guys, oh. Para siyang dark blue ang kulay, oh. Pero ito pa guys, oh. Parang dark blue siya guys. Tapos may halo siyang ano, parang may halo ring ano, buhangin. Parang ang buhangin guys, parang graba sa amin yan. Yung graba ba, parang laki ng ano, munggo. Yan guys, oh, ibang kulay guys, oh, hinahalo. Oh. Ito guys, oh. Yan. May ano, bato na dinurog na buhay. Buhay na bato, oh. Dinurog. Cemented talaga guys. Sa ano to guys, ito sa, nasa ano to, 9 feet na halo nila sa ano. Bali ito isa 1 feet rin ang kapal ito. Sa 9, sa ano, 9, 9, 9, 8 papuntang 9, ano, 9 feet pala, 9 feet. Kasi itong kulay nito guys, nasa 10 feet. Ito 10 feet tong mga cemented na ano. Ito yung lumalagbog guys, lumagabog sa ilalim. Siguro malapit na kami doon. So punta tayo guys sa ano, Sa site namin, sa taniman ko. Nagtatanim ako dito ng ano guys, yung mga sa amin is okra. Yan guys, oh. Sumibol na. Namumunga na yan, oh. Yan. Ito, balanghoy sa amin yan, oh. Kaya tinaniman ko guys para hindi kami makita. So, dahan-dahan lang namin ano, kada Sunday, mag-ano kami ng ano, tatlong, bali 10 balde na ano, sa ilalim namin, yung sa site namin, 10 balde na sinilsil. Ito guys, marami na akong tanim dito guys. Ito guys, oh, tanim ako ng saging. Yung yan guys, oh. Laki na. Diyan may sili ako dyan. Tapos dito, oh, marami na akong natanim guys ng mga ano, sarap yan. Yan oh. Kamuti sa amin yan. So itong area na to guys, talagang hindi namin ito iiwanan. Super positive. So nakakuha kami ng ano dito guys, silver coin. So bali ang nakuha ko bali landmark lang. Isang piraso, tapos may kasamang corals. Banda ron, nag-clearing ako doon. Banda ron. So super positive kasi yung taas nito is kampo ng Hapon nung World War II. Galing dito nasa 50 meters, galing sa aming nga site 50 meters ang layo. So talagang super positive yung baba namin. Bundok ito guys, pero dito lang ang mababaw na merong tubig. Ito guys, oh. Yung dyan sa kapitbahay namin, medyo baba na dyan. Naghukay sila ng tubig dyan, 18 feet sila <laughs> nakakuha ng tubig. Sa amin 1 meter lang tubig na. <laughs> Yan guys, oh. Oh, malinaw. Oh. Wala na, oh. Mababaw lang. So ngayon guys, mainit pero may tubig. Pang ano ko sa halaman ko dyan. So diskarte lang ba? Kunwari ano, nagtanim tayo ng mga ano. Pero operate tayo. <laughs> So dito guys, hindi talaga ako titigil dito guys. Hanggat hindi ako maka ano.
Makakuha. Ito pa yung aso guys, oh. <laughs> Aso, oh. So hanggang dito lang po guys. Salamat po sa panonood. God bless.